Samantala, nagdulot ng takot sa mga kapitbahay ng lusubin at arestuhin kahapon ng mga otoridad ang Abu Sayaff commander at financer na si Khair Mundos sa isang barangay sa Parañaque City. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Wala nang tao sa nirirentahang bahay ni Abu Sayaff Commander at Financier Khair Mundos sa number 2920 Holy Family Compound, A. Bonifacio Street, Barangay San Dionisio, Parañaque. Tanging mga kapitbahay na lamang ang lumabas nang kumatok kami sa bahay na inuupahan nito. Kung kahapon ay takot na takot dahil sa paglusob ng mga pulis, ngayon ay humarap na ang mga ito sa kamera. Ayon kay Mang Boy, kahapon ay pinalabas sila ng bahay upang ilayo sa lugar bago pasukin ng mga pulis ang bahay ni Mundos.
Napanik nga kami, kaya ang alam nga namin una, away lang eh, kasi barangay eh. Tapos ang bandang huli, mga SWAT na dala na yung mga aparato sa mga bomb threat eh.
Sinabi naman ng isa sa mga residente doon na si Mia, bihirang lumabas ang babae at lalaki na 3 buwan pa lamang nangungupahan sa naturang bahay. Subalit ipinagtataka nila na laging maraming nagpupunta tuwing madaling araw.
Hindi namin po alam kung mag-asawa o hindi. Baka pakilala lang po kasi nila. Mag-asawa po sila. Pero ano po, nang marami po, iba-iba din naman po ang pumupunta din dito. Dumadaan po kasi doon sa kanto.
Kitang-kita naman ni Mang Viven ang pagsusuot ng bomb suit ng pulis bago pasukin ang bahay, bitbit ang K9 unit na umupo sa lugar malapit sa laptop.
Ang sabi na, eh, delikado yung laptop eh. Kasi doon inupuan ng K9 eh.
Si Mundos ay wanted na leader ng Abu Sayaff na nahuli noong 2004, subalit nakatakas noong 2007. Siya ay nahaharap sa mga kasong multiple murder, multiple attempted murder at multiple frustrated murder at may patong sa ulo na 1.2 million pesos at $500,000 US rewards sa ilalim ng US Reward for Justice o nagkakahalaga ng mahigit sa 21 million pesos. Sinasabing si Mundos ay MILF Lost Command at may kaugnayan sa Jemaah Islamiyah. Nahaharap din ito sa money laundering charges dahil sa pag-aayos umano nito sa transfer ng Al-Qaeda funds sa Abu Sayaff para i-finance ang mga pambobomba at iba pang pag-atake sa Pilipinas. Lea Ylagan, UNTV News, Worldwide.